Alright, so good morning, good morning mga guys. So, Carmen Planas, mga buraotan ng Divisoria mga guys. So, taos pusong papasalamat ni Tony Vlog sa lahat ng mga sumusubaybay sa akin. Sana huwag kayong magsawa sa mga iba pang content ko ng mga vlog. Subscribe na rin kayo kung napadaan sa aking YouTube channel. Dito na tayo sa may North Circle. So, papunta tayo ng Divisoria. Okay. Ang ating right. So, monumento to mga guys. So, dito na tayo sa monumento sa may Grand Central. So, yung ginawa ng SM, no, nandito dito na tayo. Alright. Mga kabikers, shout out po. Okay. Alright, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel na mga guys. Nandito naman tayo sa Carmen Planas. So update naman tayo sa mga iba't ibang paninda dito. So shout out nga pala sa lahat ng mga subscriber, no? So lalong-lalo na po sa mga OFW. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel mga guys. So mga guys, hindi na natin patagal pa at samahan nyo ako at mag-update tayo mga iba't ibang mga price dito, mga paninda. So let's go.
Marami may motor ngayon eh. Sa buong mundo eh.
Pang Mio, 180. Mio,
Mio, 118 daw.
300, ay 300.
Oo nga oh.
Telescopic po, 600.
600. 600. 2,000.
2,000 po.
2,000. Ano tawag niyan?
Racing pedal.
Ah, racing pedal.
Rider.
Alloy, no?
Sa mga dito mga part ng mga motor mga guys. So, ayan.
400 yung may ano.
Kaso?
1K, mga boss.
400, oh.
400 lang pares na.
Ayan, dayo nyo, murang-mura.
Ah, single.
Oo, ha.
Shop.
Sa mga naghahanap ng wala, ha. Yung mga naghahanap ng wala, meron dito.
Sa mga shop.
Oh.
400.
May mga naghanap ng wala daw.
Yan. So yung mga ano, yan boss, yung magkano yan? Magkano?
800 pare.
800 pares na.
800.
Yan, 800.
Dito sa Silane.
Silin.
800 to. Masarap Masarap.
Super kalan.
Oh.
Masarap daw magluto,
Kayo, eh.
Oh.
800 lang.
800, negotiable pa yon.
Oh, pare. Oo.
Negotiable pa.
Ay, si ate, natatawa si ate. Oh.
Bubuwis ka ulit sa GoPro mo eh.
Oh, doon lang tayo, oh.
Eh, hindi ka nakita.
Oh.
Yan, sa mga part ng mga motor mga guys, sa mga bike na mayroon din sila rito.
Shout out yan, ha. Okay, guys, oh.
Nakakabusit ito eh. Dapat talaga tatlong battery ko eh. Hindi ba nagkanta sira-sira?
Ayan.
Sayang, dapat may reserva ka, no?
Sa mga ano.
2.5.
So may mga part din sa mga bike doon, sa mga motor, sa mga ano.
Isang set na. 2.5 Tony Vlog, no?
Toki.
2K lang.
Oo.
2K na lang.
Oo. Yan. So boss, yung mga ilaw boss, doon sa mga part niyo boss, abot mo pa ba? Malayo na no?
Malayo eh. Pero pag lalapitan, pwede.
Ayun. Yan, sa mga
Hindi ko ito.
Ito, meron tayo dito mga motorbike. Ayan, oh. Tayo magkano? Magkano presyuhan?
part ng ano, mga ilaw boss.
Turo mo, ito.
Toro. Magkano?
450 pares.
Sa mga busina, mga motor yan boss, no? Yan.
Tina.
450.
Boss, ikaw na nga mag-process yan boss.
450.
<laughs> Yan, yan.
O, dito sa battery.
Nakakaya kay boss ano eh. Yan. <laughs> Yan, 550 battery.
550, oh, sa mga lobat.
Battery.
Ikaw muna yung promoter dyan boss, oh, 550. Oh.
Day-way.
Ayan.
Ito, ayan.
Yan, anong battery yan boss? Anong battery yan boss?
Sa motor.
Saan ang motor po? Anong motor?
Kahit ano, basta
NMAX pwede na, malaki malaki no? NMAX sa mga gano'n no? Sa mga parts, sa mga San Miro naman boss, ano? City bike magkano? 150. 180, 180, mga gano'n guys. So yan mga ka-vlogger natin. Na yan, dito nagsama-sama na ang mga ka-vlogger dito, yun no. Yan. Nawala na si Elmo. Saan na si Elmo? So naghanap ko yung mga part ng mga bike mga guys, so, sa mga motorbike dito rin sa mga pwesto nila natin rito. Yan.
50 isa. Idol. Tangin tayo. Ito, may mga iPhone, no?
Eh, mura lang mga iPhone natin.
Yun. iPhone ano to, Idol?
iPhone 6.
iPhone
iPhone 6. Tingnan natin.
32 gig na yan.
32 gig. Magkano to?
25, 25.
O, 2.5.
4 5
16 GB, 2,000.
16 gig. Meron din siyang 16 gig.
iPhone X, 85.
Ayun, no? 8.5.
3 5.
85, 85.
8.5. Ayun, no?
Anong cellphone yan boss?
iPhone X,
Oh, iPhone yan.
iPhone X.
iPhone X.
Yan.
iPhone X. iPhone X?
X.
X.
Kahit
Magkano ulit?
Ha?
Magkano ulit?
85.
8.5.
5.
Ito, oh. Ito, 2,000 lang, oh.
2,000.
Oo. Ayos na ayos to.
iPhone 6?
May iPhone ka na.
iPhone 6.
iPhone 6, 2,000 lang.
Oh, 2,000 lang. 16 gig.
Ayan. 16 gigs.
Ayan.
Okay.
Yung camera, oh.
Alright. Ayan, ayan.
Linaw, no?
Oo.
Ayan.
Ayan, linaw.
Malinaw, malinaw.
Linaw, linaw.
Malinaw. So, ano pa pwede ba, boss?
Ito, ayan.
Yan.
Ayan, mga iPhone, oh, mga gustong
iPhone
iPhone 6 din yan, boss.
iPhone. Magkano to?
25, 32 gig. Basta 32 gig, 25.
2.5, 32 gig, 2.5. Ayan, oh.
25, 32 gig.
Makinis na makinis, no?
iPhone 6 Plus, Wi-Fi use, 25.
Ayun.
iPhone
Wi-Fi use, 25.
Wi-Fi use lang.
128.
Ah, 128.
128.
Kaya mura, Wi-Fi use lang.
Ayun, oh. 2.5.
25 lang, no? 25 sa mga ano.
Wi-Fi use yan. Doon sa mga ano natin, Android, magkano?
Ito, Android natin, 3K.
Yan, 3K.
Bago pa to, Xiaomi Redmi A2 Plus.
Okay.
Bago pa yan.
Ilang gig yan, boss?
64 GB.
54 gig.
64.
3K lang yan.
3K.
3K.
Ano pa, boss? Sample tayo.
Ito yung mga budget meal natin na ano, 1.8, Oppo 83, saka Vivo Y91.
Ito, budget meal. 1.8.
1.
Yan. Ilang gig to mga ganito? 32?
32 gig lahat yan.
32 gig. Yan.
Oo.
Ito, ano ito sa mga naghahanap ng budget meal talaga.
1.8.
Yung mga talagang sagad na sa budget.
Oo.
Pwedeng pwede na 1.8.
Siyempre.
1.8 lang, no?
1.8 lang, oh. Dito yan.
Mura yan.
Pangmasahan ang presyo na lang.
Kuya, sino? Pangmasa talaga. Kuya, anong name na hanapin nila?
Ha?
Yung pangalan mo? Nagtatanong kasi sila.
Alvin, Alvin, Alvin.
Kay Kuya Alvin.
Alvin.
Ayan. Dayuhin niyo lang si Kuya Alvin dito.
Marami tayong mga budget meal dyan.
Ayan, mga budget meal lang mga
Budget meal, oh.
Punta lang kayo every Saturday and Sunday.
mga
Ayan.
dito lang sa ano.
Every Saturday, Sunday lang, no?
Saturday, Sunday, sir.
Hindi ka araw-araw.
Saturday,
Ayun.
A plus, Xiaomi.
Dito.
Xiaomi.
Xiaomi, ano, Redmi A2 Plus. 64 GB na yan, boss.
64 gig.
3K lang yan, may bawas pa.
3K, may bawas.
3K. May bawas pa, no?
Bagong-bago pa yan.
So magkano yan, madam? Ito pong mga babae magkatabi. 350 mga guys, yung mga ganun, no? Sa mga flower base no, mga 350 lang mga.
350. Kakaiba, ano?
Oh, mayroon pa din tamaan yung kulay brown yun.
Mayroon pa. Bangka.
Bangka, bangka ba yun?
Oh, bangka.
So hindi natin makalapitan mga guys, so mga ganun.
Oo.
So video na lang natin mga guys. So pasyalin nyo na dito sa Carmen Planas para makita nyo sa personal. Siyempre hindi natin masyado maabot kasi medyo malayo, no. So ito. Anong tawag yan, boss?
Magkano po grinder nyo po?
Magkano? 150.
1.5. 1.5.
Ah, 1.5 ba?
Ah.
Blender. Ayan, 1.5 lang mga presyo niyo.
Apat yan. Meron pang ano, yung maiksi.
Ayun. Yes, so 1.5 lang. So ano pa dyan?
1.5.
Ayan, mga so relo tayo mga guys. Ayun yung mga radyo mga guys, oh.
Oh, dami oh.
Ayan, sa mga so sa radyo magkano?
Magkano po? 500 daw.
So 500 yung mga guys yung radyo. I-single pa yon sa pares na. Pares na.
Ano yung 500 dati? Isang pares? Oh, isang pares daw.
Isang piraso lang yan. Isang piraso lang?
Isang pares daw. Isang pares.
Isang pares.
Mura na.
Oo, sa mga ganyan.
No. Mura na.
Okay, dito kami. Ayan, sa mga radyo mga guys, yung
Ay, wow.
walang battery. So mga laruan yun, mga laruan yun. Dragon Ball.
Oh, Dragon Ball.
Yan, magkano yan? Dragon Ball ba magkano?
1K.
1K, yan mga guys.
1K daw.
Sa mga alak ito pala guys.
Si ano to, si Gohan.
Hirap kasi yung ano.
Ay, si ano, Goku.
Mga relo mga ito mga guys, sa mga dito, naghanap ng mga relo yan, katulad yan. Sa mga klase, mga pang-araw-araw na pwede na yan. Ayan dito.
Oo.
So mayroon naman tayo rito mga guys, so, itong bola nga ito mga guys.
Dito tayo.
Ayan, ito hindi. Sa mga ito. So ito.
Ayan, no?
Ayan.
Ganda niyan, ah. Pang ano, football.
Boss Joe, magkano ba to? 200 yung mga presyohan pala boss, yung mga itong bola oh.
200, oh. Ayan, oh.
200 yan.
200. Maganda, no?
Ayan, dito na 200 sa mga, anong tawag na to sa game?
Pang rugby ba yan?
Football ba yon?
Football, parang gano'n, no?
Football. Sa mga football games pala ito mga guys yan mga guys.
Football games, oh.
So ano pang mga antika?
Ito, ang ganda na ito.
Sige boss, ano ba yung mga ano boss? So mga patayan boss?
Hindi, ano, pang ano, shaker, mixer, mixer.
Ay ano yun? Pang, ha? Mixer sa mga tinapay.
Magkano dito? Ano mo kay boss?
Boss, pang tinapay boss, magkano?
Ito,
Mixer.
1,000 daw, oh.
1,000.
Ayan, no.
Bibilihan pa siya ng ano yan?
Yung sa ano yan, pwede mo ilagay, oh.
Pinakakaldero niya, no?
Pang mix ng mga gulay, mga itlog, yung mga gano'n.
Oo, yan sa mga mixer. Yan, sa mga, yan, mga girls. Yung mga ganyan mga gamit.
Baking, pwede yan. Ito, meron din siya mga hermano na speaker, oh.
Ah. Ano yun, boss? Speaker.
Sa speaker, magkano? Ayan, ganda, oh.
Magkano daw? 200 to mga speaker mga guys, oh.
200.
200.
300 to 200, yan. Yung isa, maganda isa, oh.
Ayan, 200. Yung mababa.
Altec Lansing.
Ayan, 200 lang boss.
Ayun, oh. Dito magkano? Sa Altec. Yung may lalagyan ng cellphone.
Oh, 300 yung mga guys, oh.
300. Ayan, oh, 300, oh.
So hindi natin ito maabot na eh.
Oh.
Kaya mga ano, ayan, 300 lang mga guys.
300. Yan, mura dito. May mga ito, meron siyang blender.
Mga lumang gamit, so blender.
Sa blender, magkano? 1,000 blender.
1,000 mga guys, yung blender, oh.
Yan.
1,000.
Dito pwede nyo i-test. Kaya test.
So mga naghahanap pa kayo sa mga ibang-ibang mga kable ng mga ano, computer dito na rin, no? Sa mga kable, no?
Ayan, mga ano, charger, kable, yan, meron.
Charger sa mga computer, mga guys ito.
Nagre-range ng 150 pataas, no?
Yan sa mga
Yan, no, mamimili kayo kung ano yung klaseng,
yan mga ano, kable-kable lang.
ayun, may mga blender din. Bahanap mo lang doon. Wala kasi ako sa bahay ngayon eh.
Sapatos na nakabitin kasama yung ano, pangawil ba 'yon? Yan.
Ito, may helmet ng hapon.
Oh. Uy.
Ayos to, ito may yan.
Antik yan, no? Yan, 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 yan. Yan, boss. Ang bigat yan, boss.
Ay, hindi din, ayan, no?
Magkano? So, antik. Sa mga Hapon yan, boss, no?
Oo nga, ayun, may ano pa.
Sa ano yan, Vietnam.
Vietnam?
Ah, Vietnam.
Basta ganyan may, ano.
Vietnam daw, oh.
Oh, may Vietnam sa mga helmet ng mga sanaw ng mga laban ng Hapon.
Alam ko na. Magkano to? Bossing, magkano to?
Ayun, no? Si ano.
Ano ba to? Ayan, no? Boss, ito?
Boss, magkano to? 500.
500.
Mabigat ba?
Hindi, ano lang, sakto. Medyo mabigat-bigat.
Ayan. Ah, hindi talaga original to. So, oh.
Ewan, ewan. Hindi, ano?
Yung mga gamit sa mga Hapon to nung araw, mga is, no?
Araw, no?
Oh, yan, mga gamit yan, no? Sa mga sundalong Hapon.
Hapon or Viet.
Mga Hapon din yan.
Hindi, iba yung ano eh, no?
Ayan, logo niya sa mga star niya.
Logo, iba eh.
Yan.
Parang Vietnam.
Sa Vietnam. Yan, mga helmet. Sa mga accessories sa motor niya, mayroon sa mga busina, mayroon din sila.
Ito, mga accessories ng motor, meron dito.
Yan, mga sapatos yan, mga sapatos.
10.5 yan, aming size.
Nakalambitin, no?
Kaya itong stick na yan.
Sariwa-sariwa, wala pa repair yan, oh.
Magkano to?
8 yan, oh, 1.8.
Sariwa-sariwa daw.
Ayan.
1.8?
Eh, 900.
900.
900.
900 daw.
Boss, magkano binibenta yan?
Helmet.
Ito, to, to. Ito?
Ito daw nasa ilalim.
Bago yan, bago.
2.5 yung mga guys,
Ilang ano, watts yan?
mga sapatos.
Basahin mo na, pre. Bago pa yan, pinagbebenta.
Ito, 900 din.
Oh, 900, 1.4 pala itong isa. Kaya may nakatatak eh. Kano?
800.
800. Oh, 800 lang pala yung mga original mga guys.
800.
So, oh, 1.4 naman yung isa.
Original.
Okay.